Bakit nga ba tayo? Bakit ang Pilipinas ang palaging dinadaanan ng pinakamalalakas na bagyo? At bakit taon-taon, parang lalo pang lumalakas ang mga ito? Ito ang hindi mo inaasahang sagot. Hindi ito sumpa, kundi siyensya.
Ka-Junesday, kung bago ka pa lang dito sa channel, ay click mo muna ang subscribe para lagi kang kasali sa ating mga kwento at uploads.
Unang dahilan, nasa Typhoon Highway ang Pilipinas. Isipin mo ang mapa sa kanlurang bahagi ng Pacific Ocean. May isang factory ng bagyo na tinatawag na Western North Pacific Basin. Ang lugar kung saan nabubuo ang pinakamaraming bagyo sa buong mundo. At guess what? Diretso ang daanan nito papunta sa atin. Hindi sa Japan, hindi sa Taiwan, kundi sa Pilipinas mismo. Kapag mainit ang dagat, sobrang init na parang tubig na kumukulo, dito nagsisimula ang pagbuo ng low pressure. Pag umikot ito dahil sa Coriolis effect, nagiging tropical storm, hanggang maging super typhoon. At kung tatanungin mo kung saan ang pinakamainit na bahagi ng tubig sa buong Pacific, nasa paligid lang ng Pilipinas. Ito ang hindi alam ng karamihan. Ang bagyo ay parang higanteng makina, at ang gasolina nito, mainit na dagat. Habang umiinit ang mundo dahil sa climate change, umiinit din ang dagat, lalo na ang Philippine Sea at West Pacific. Kapag mas mainit ang tubig, mas maraming energy ang hinihigop ng bagyo. Kaya ito lumalakas ng mabilis. Minsan, sa loob lang ng 24 hours, nagiging Category 5 agad. Ito ang nangyari sa Yolanda, Rolly, Odette, Ulysses. Lahat sila ay rapid intensifiers. Bagyong parang biglang nag-evolve na hindi man lang nabibigyan ng sapat na oras ang mga tao para makapaghanda. May dalawang mood swings ang Pacific Ocean, El Nino at La Nina. El Nino, mas mainit ang dagat sa Central Pacific. Mas kaunti ang bagyo, pero kapag may dumating, mas malakas at mas unpredictable. La Nina, mas malamig ang Central Pacific, mas mainit ang West Pacific. Mas maraming bagyo, mas mataas ang chance ng landfall sa Pilipinas. Kaya kapag La Nina, parang ang Pacific ay nagsasabing, "Pasensya na Pilipinas, mas maraming bagyo sa inyo ang pupunta." Officially, hanggang Category 5 lang ang scale. Pero may mga scientists ngayon na nagsasabing hindi na sapat ang Category 5. Dahil ang init ng dagat ngayon ay umaabot na sa antas na kayang bumuo ng bagyong mas malakas pa sa kahit anong nakita natin noon.
Tinatawag nila itong Category 6 Typhoon. Wala pa sa opisyal na listahan, pero ayon sa data, posible na siyang mangyari sa susunod na dekada. At kung saan ito unang tatama, malaki ang posibilidad sa Pilipinas. Pero may magandang balita. Habang lumalakas ang bagyo, gumaganda naman ang ating technology.
The AI projections now show a 7-day track.
Gamit ang AI prediction models, nagiging mas accurate ang forecast.
The typhoon is accelerating towards the Philippine Sea, intensity holding at Category 4.
Mula track, lakas, hanggang potential damage. Ang dating 3-day forecast, ngayon kayang i-predict ng AI ng 5 to 7 days ahead with much higher accuracy. Ibig sabihin, mas maagap tayo makakapaghanda. Mas maraming buhay ang maaaring maisalba. At mas mauunawaan natin kung paano kumikilos ang mga super typhoon. Hindi tayo tinatamaan ng malalakas na bagyo dahil sa malas. Hindi dahil sa lokasyon lang. Ito ay pinaghalong heograpiya, klima, init ng dagat at global warming. Pero sa likod ng lakas ng bagyo, nariyan pa rin ang lakas ng Pilipino. At habang mas tumatalino ang siyensya, mas nagiging handa tayo para protektahan ang ating pamilya, ang ating tahanan, at ang ating bansa.